Ito po ang ating blind item sa hulaan yarn. Sino bang may kasalanan? Ang nagtukso o nagpatukso?
Ay.
Ayan ha.
Oo.
Ito kasing si young actor na napaka-wholesome ang image ay isa pala sa mga rason kung bakit naghiwalay ang isang aktor at dati nitong jowa ng girlfriend. Sa sobrang close kasi ni young actor kay aktor, lalo na't magkasama sila sa ilang project, ay akalain mo walang mali siya. Pero nagka-developan na pala.
Ah, oh.
Oh, ayan, hulaan niyo po.
Oo, alam mo yang tinutukoy kong 'yan, so palawakin mo pa.
Itong, ah, oko, itong young actor na po na ito ay close sa isang aktor.
Oo. Oo.
Yung aktor ay may jowa. Ngayon, nag
Oo, yung aktor 'di ba parang mas malaki yung age sa kanya 'di ba, may age gap.
oh, malaki ang, pero kung isipin niyo po, super close sila to think na malaki ang age gap nila. Di ba ang mga magkakabarkada, dapat yung kasi kagaya kami ni Milan, magkasing edad.
Magku parang magkukuya, oo.
Yung mga bagets-bagets, mga high school, sila sila magbabarkada.
Mm.
Pero ito, itong aktor na to, ay close dun sa bagets na nakatrabaho niya.
Oo, kumbaga tayo medyo magka-level tayo ng age, eh, pero yun hindi talaga, malayo talaga.
Oo. Parang hindi. Kaya, hinu, sinasabi po ng iba na siguro po ay may relasyon yung dalawa at isa sa mga dahilan kung bakit nakipaghiwalay ito aktor sa jowa niya, di ba?
Isa sa mga reasons, oo. Correct, oo, oo.
Pero yun nga po,
Pero alam mo kuya nung nalaman ko kung sino yung ano, si young actor, hindi ako makapaniwala talaga.
ako rin eh, parang hindi image niya.
Parang wala sa image niya talaga, oo.
Pero kung titignan mo din si young actor na parang, yun nga, parang sa parang hindi gagawa ng gano'n, papatol, di ba?
Oo.
Pero yun nga, di ba, may sinasabi na crush ng oo.
Pero crush talaga siya ng mga gay, ha, oo. May kilala nga ako crush din siya, eh.
Alam mo, yun nga eh. Pero di ba, yung mga, mga ganong bagay, siyempre lihim, pero sabi nga walang lihim na hindi nabubunyag.
Mm.
Siguro nalaman nung jowa nung aktor na karelasyon din niya nung aktor, yung young actor, kaya nakipaghiwalay.
Oo. Correct.
Pero talaga, ako wala naman ko nababalita na bading girl si itong aktor na ito eh.
Mm, mm.
Tinutukoy natin sa blind item. Pero yun po yung nakarating sa amin mula sa isang reliable source.
Yes.
Although hindi namin kino-confirm kung totoo man ito dahil nga nabalita lang namin first the press kahapon, di ba?
Mm, yes.
Kahapon, kahapon po yung aming reliable source na siya nagsabi sa, alam mo, jowa yan ni actor, si young actor, kaya naghiwalay sila ng jowa niya.
Oo.
Sabi niya, yung girlfriend niya, di ba?
Correct. Yes.
So, sino po itong si actor na tinutukoy namin at itong young actor na di umano'y may relasyon na naging dahilan para makipaghiwalay ang G F ng aktor sa kanya?
Correct.
Yes, hula-hula na po kayo mga classmates kung sino ang tinutukoy namin dito sa aming Hulaan Yarn segment.